Yan, good morning, good morning, good morning mga brother. Good morning, good morning sa inyo lahat-lahat dyan. Araw ng Miyerkules, susubukan natin mag-vlog ngayon. Kung ano yung mga magiging kaganapan sa biyahe natin at kung ano-ano pa ang makikita natin sa daan. So,
Paano masabi?
time check ay thirty na mga brother. Medyo ulan at saka uulan talaga to. <laughs> Oh, so, tip ko lang no sa inyo mga brother. Bago naman kayo sumampa ng sasakyan nyo, kahit ano pang sasakyan yan, o baka mapunta na naman sa kariton, check nyo muna.
Ano ka nasisira, ulo?
O kaya, mga basic lang na mga check up ng sasakyan para iwas abala sa biyahe. O tinatawag nilang blow bag. O, di ba? Alam nyo ba yun? Yung tinatawag nilang blow bag? Hindi yung naiisip mo, brother, ah, mali yun. <laughs>
Gago!
Mali yung naiisip mo, brother. Yung blow bag na sinasabi nila, battery, ah, battery, lights, oil, at saka water. Tapos yung bag, ah, brakes, air, at saka gasoline, mga
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
brother. Ganon yun! Oh, galing ko, di ba? <laughs> Natutunan ko lang yun.
Kaya nga ikaw alam kung ma- magaling ang tsamba mo, malakas eh.
<laughs> Pero dati pa alam ko na yun. Siyempre, basic natin yan eh. Basic lang yun. Madali lang natin i-check yun. Kaya, wag na wag niyo kalimutan yun para iwas abala sa biyahe. At siyempre, bago tayo bumiyahe, kailangan dala-dala natin ang ating face mask. Ah, di ba? Kasi, baka mayari tayo, dala-dala tayo ng ating ah, face shield. Ah. Check mo lahat. Alcohol. Ah, meron. Siyempre, eh, mahirap na. Hindi natin nakikita yung kalaban natin. So, maganda, maganda, magandang buhay sa inyong lahat. Kita-kits tayo sa kalsada. Shout out pala sa mga grupo ko sa Midnight Boys, sa mga bumabiyahe, at sa mga hindi pa nakakabiyahe. Yari kayo, hindi talaga kayo makakabiyahe. <laughs> Antay-antay lang mga brother, antay-antay lang. Good vibes lang tayo ngayong umaga. Sana makarami tayo. Siyempre, dasal una para sa safety. So, good luck sa mga biyahe natin.
Hindi totoo yan.
Samahan niyo ako sa vlog ko ngayon. Araw ng Miyerkules. So, kita-kita kits sa kalsada. At maraming salamat sa mga nag-likes, nag-subscribe sa channel ko, at saka nag-like sa mga bago kong upload. Maraming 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 salamat sa inyo mga brother. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. <laughs> So, let's go! At yun mga brother, sabi na nga ba eh, uulan. Uulan, oh, umulan na. <laughs> Ingat-ingat mga brother, ingat-ingat sa kalsada.
At madulas. Ingat-ingat sa mga babiyahe. Baba tayo mga brother. twenty minutes. Nasa parking ako, wala. Kaya baba tayo. Kilos, kilos! Kilos, kilos! Baka makumatos mga brother! <laughs> Kilos, kilos kayo dyan! Baka makumatos kayo! Taglamig ngayon! Naku po! Hey, hey, hey! Hey! <laughs> Time check, alas nuwebe at nandito na ako ngayon sa T-Macats.
Matutulog ako, nasisigaw ko sa mukha nyo.
Nasa Makati na tayo mga brother. Nagkaroon tayo ng first vlog galing ng Tugatog kanina. O, diba? Alas nuwebe. So, first vlog. Sana magtuloy-tuloy. Sana tuloy-tuloy na. Sana tuloy-tuloy na. <laughs>
Huwag ka manggulo pag ito inaantok ako, nasa pakikita mo ka.
So, hanap tayo mga brother. Hanap pa tayo. And let's go! Yun! Yun, yun, yun mga brother! Dito ang isa! Papunta sa Tamisa! Papunta siya ng Mayon mga brother! Nandito sa Makati. Wala eh. Traffic na doon. Tsaka wala rin naman tunog. Kaya dito ako. O, di ba? Nakahagip? Nakahagip! Papuntang Mayon. Sa may Quezon City.
At yun, na-drop ko na si Sir, mga brother, dito sa Mayon. Kaya ikot muna ako, ikot, ikot, ikot.
Ano ka nasisira, ulo?
Time check natin mga brother. Alas diyes, diyes, haha. Pompyang! Tayan nyo mga brother, Pompyang! Diyes, diyes! Sana makasikat pa ulit. Sana, sana, sana! Sana all! <laughs> Sana all!
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay?
Ah, di ba? Sige, sige, dyan lang muna kayo ha. Dyan lang kayo. Huwag kayo alis. Say! Ayan, mga brother. Time check, eleven fifty-five na! eleven fifty-five! Nako. Galing ako Malate mga brother, wala. So, siguro, hanap muna tayo ng makainan natin, brother, para mamaya tuloy-tuloy na naman tayo. Ah, papunta akong Sampaloc ngayon. Doon mga brother sa may Santol. Santol, sakop ng Sampaloc yun eh, parang boundary ng Sampaloc at sa Santa Mesa. Hindi ko lang sure kung boundary o sakop pa talaga sa ng Sampaloc. May nakainan ako doon kahapon. Pares. Mura lang siya mga brother, mura lang. Sabi nga sa inyo, pag nakakain kayo doon, mura lang talaga. Kaya babalikan ko ngayon, saka subukan ko mabablog pag nandoon na kami ni Compadre Reggie. Kasi nasa Sampaloc siya. Doon kami kakain. Kakain muna tayo. So, susubukan natin na ma-vlog at makausap si Manong yung nagtitinda doon. Oh, sarap mga brother, sabi ko sa inyo. Murang-mura lang. Basta tandaan nyo, pag mga ganyan, unang kain brother. Unang kain, yung una-una yung talagang kumain doon <laughs> sa, sa iba vlog ko na yan. Libre yan mga brother, libre. Libre yan siya. But first time nyo ah. Pero tandaan nyo mga brother, pag pangalawang kain nyo, babayaran nyo triple. <laughs> Ganun lang yun, bawi lang. Kayo naman, no. So, sige. Ah, subukan natin mag-vlog doon mamaya. Ah, papunta na ako doon sa Santol. Okay? Kain muna tayo, kain. At papunta tayo ngayon sa Santol para kumain. Para medyo magpahinga na rin. Antay-antay ng booking. Kasi alas dose na mga brother, alas dose na.
Kaya punta na tayo doon. Medyo matraffic yung palabas ng Maynila mga brother. Ayan o, matraffic siya. Pati yung nagtahan kanina pagdaan ko, matraffic. Kasi doon ako dumaan papuntang Robinson, Maynila. Matraffic. Ingat, ingat, ingat! Iba yung pag-iingat mga brother dahil maulan talaga siya. Baka buong araw na naman ito mag-uulan. Uh, buong araw na naman siyang mag-iiyak. Ayan o. Oh. Eh, sana umalis na tong ano dito sa atin. Bagyo. Hindi naman siya invited eh. <laughs> Adi dito pa rin. Hayop na yan. Uy. Pangit ng ano ng wiper ko. Ito na mga brother. Ito na yon. Ayan o. Santol. Magsaysay Boulevard, diba? Santol. O. Kaanan ko. Tanda nyo. Ayan. Kunting-kunti lang. Oh, mukhang maraming nakaparada. Ang dami nga mga brother, oh. Nakita niya ang kubo-kubo na yan mga brother. Ayan, nakita niya yan. Yan. Diyan yan mga brother. Masarap ang mami dito, brother. Murang-mura pares dito mga brother. Murang-mura. Yung ano, tanghali kasi kaya ang daming nakapark. <laughs> Yan, nakita niya yan.
Ayun mga brother. Wala. Hindi natin ma-vlog si Manong. Ang daming kumakain mga brother. Maraming kumakain kasi. Tapos, malakas yung ulan. Wala nga na yung cellphone ko, baka mabasa. <laughs> Next time, next time. Next time, ano yun natin. Kasi kasi yung ulan ngayon. Kaya, mahirap, mahirap kumuha. So, tapos na kumain. Hanap mo na matambayan dito sa Blumentritt. Habang nag-aantay ng booking kasi mahirap yung paradaan doon sa ano kasi nagsiksikan na. Marami. Kaya, at saka marami rin kumakain kaya giveaway na lang muna tayo, giveaway. Okay? Uh, dyan lang muna kayo ha. Huwag kayong alis. Ayun! Ano na? Kamusta na kayo dyan, <laughs> mga brother? Nandito na ako ngayon sa B G C, mga brother. Grabe, walang tigil yung ulan. Ano pa naman yan? Walang tigil yung ulan isang araw na, mga brother. Ingat-ingat kayo dyan sa mga pauwi na. Sana makatangay din ako pauwi. Kaya, mga brother, ingat-ingat tayo sa mga pauwi pa dyan. At sa mga hindi pa uwi, sige, biyahe lang muna tayo. Uh, sana makakuha pa ako. Kahit pa Fairview, pa Valenzuela, pwedeng pwede na sa akin yung pang-uwi. So, sige. Mag-open muna ako at baka makakuha. Okay? Yun, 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 at yun na yun mga brother. Time check alas diyes na mga brother. Bumuhos na naman ang ulan. Nandito na ako ngayon sa Timog sa may Phoenix. Kasi cashless dito, kaya bayad muna tayo ng GrabPay. Nagpagasolina tayo mga brother. Kanina galing ako B G C, nakakuha ako pa Marcos Highway. Kaya wala tumunog. Dahan-dahan na ako papunta rito. Kaya uwi na tayo mga brother, uwi na tayo. Bawi na lang tayo bukas. Pero antay-antay lang ako saglit, baka mamaya may pumasok pa. At maraming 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 salamat pala sa isang araw na naman nating pagsama-sama mga brother. Maraming maraming salamat sa inyo. At sa mga nag-like at nag-subscribe ng channel ko, maraming maraming salamat din sa inyo mga brother. Sa mga hindi pa nakalike, nakasubscribe dyan mga brother, subscribe naman kayo para may pamboundary ako mga brother. <laughs> So good vibes lang, maraming salamat. Mabuhay kayo mga brother hanggat gusto nyo. Okay? Babu! Walang tutunog, walang tutunog. Kaya dahan-dahan tayo, huwag na natin silang pilitin. Dahan-dahan tayo, dahan-dahan.
Tayo, dadahan tayo. <laughs> Ay! Maulan na maulan.